Mga pagdurusa, ayan ang pag-usapan natin mga kapatid. Kagaya nito, tingnan ninyo, nagdusa dahil natakot. Pagka bumalik daw, nabahala, na nag-alala, baka buwag bumalik daw ang mga Duterte, masama raw sa ating bansa. Si Trillanes, pag nanalo daw si VP Sara, baling presidente, siya daw aalis ng Pilipinas. Sino pa bang iba dyan? Mga makakaliwa at yung mga iba nating mga kapatid na hindi naman talaga siya na nagdusa dahil sa kahirapan. Si Risa Hontiveros, ganun din. Ang lahat ng mga ginagawang ito is because of fear, takot. Ang takot hindi naman masama. Fear is a healthy feeling. Pero pag ikay natakot dahil ikay nagagalit, ikay namuhi sa isang tao, na baka makita mo naman siya sa larangan ng inyong kung saan kayo gumagalaw. Baka mahalo na naman doon sa circle nila at ayaw nila ito. Ito ang kinatakot nila. Kaya hindi natin sila masisisi na lahat na lang ng paninira ay gagawin nila. Huwag lang makabalik. Kasi pag nakabalik, hindi naman totoong maghirap ang mundo, ang Pilipinas. Magiging kawawa ang Pilipinas. Sila ang magiging kawawa. Sila ang magiging nasa gilid na lang, nasa sulok-sulok na lang, hindi napapansinin. Ngayon, pinapansin sila. Pagdating ng araw na yon, ang nasa isip nila, hindi nila matanggap na sila ay mga ano na lang, mga meron na lamang. Yan talaga ang totoo diyan. Kaya, sige, pagpatuloy lang nila. Huwag lang natin gayahin mga kapatid. Kasi pag ginaya ninyo, masama na kayo nitong mga bata pang mga politician, Rene Co, Mikaela Suansing, sino pa itong isa? Manuel. Bata pa ba ito si Brosas? At saka itong isa, yung makakaliwa din ito, nakalimutan kong pangalan eh. Marami yan, no? Pag tayo kasi, eh, lalo na sa inyo ba, mga kabataan, eh mga matanda, ganun din si Benny Abante. Iba din ang pinaglalaban nito, hindi naman totoong ano to, makadiyos, iba. At ang lahat ng ito ay ma-describe natin sa ganito. Pag ang akala mo kasi ikaw ang katawang ito, ipaglaban mo talaga ang katawang ito. Kasi ang katawang ito, na-identify na sa buong mundo, sa circle ninyo, ano, kung anong circle ninyo sa society, na ikaw yan. At ang klaseng ikaw na pagka-ikaw, ay kailangan umangat ng umangat ng umangat. Hindi po pwedeng hindi aangat kasi yan ang identification mo. Na-identify ka na nito eh. Kahit na may kurong kang naririnig na hindi naman tama yan, kahit na may magsabi sa'yo kung ano man yung dapat mong maintindihan, hindi mo patanggapin yan kasi sarado na eh. At saka ang akala mo ito na ngayon, kaya anong pinaglalaban mo? Ang pangangailangan ng katawang ito na hindi lang pagkain, relationship, shelter, or clothing, yung sa psychology, no, yung four needs daw ng tao, hindi lang yon. Ang pangangailangan ng katawang ito ay ang iyong ego, ang iyong sariling pagtataas ng iyong sarili, ang iyong pagkawalang contentment. Ito yun eh. Kaya ang mangyari sa iyo, kahit may nakakain ka na, may natitirhan ka na, may mga sasakyan ka, meron ka na mga gamit, kulang yan. Kasi pag nakita mo ang kabila, ba, umangat, kailangan ka rin umangat. Ba, umangat, kailangan ko rin umangat. Eh, makapangyarihan na, may titulo na sa gobyerno o kung saang posisyon, ano? Ba, ano yung isa? Kailangan din akong ma-promote o kailangan din akong mapili ng mamamayan na ganito ako. Ganyan ang katawang ito, mga kapatid. Nagde-demand ito in order to survive. Hindi lang physically na mag-survive ito. Kailangan niyang mag-survive sa kung saan man siya na belong, sa circle of friends, o sa society, o samahan. Kailangan niya ito, ang katawang ito. Kaya sabi nga ni Pablo, woe, woe, kawawa daw ang katawang ito dahil ito talaga ay mababalot ng kahinaan na magiging kasalanan natin. Pero kahit anong gawin natin kung ganyan sila, wala tayong magawa, hindi man natin mai-correct ang mga taong ito. Kasi change will come from within. Ngayon, kung from without, wala. Kahit anong papasok na ganyan yan, wala yan. It requires introspection. Hindi ko sinasabi, mga kapatid, na matuwid ako, na magaling ako. Hindi ah. Unti-unti na lang na na-realize natin sa edad ba natin ito, hindi pa natin ma-realize ito, 68 years old na. Imposible man kayo mga kapatid na mga may edad na rin. Imposible naman, no? Liban lang kay ito si Abante. Hindi na yata ito si Abante talaga mai-correct. Parang ganyan na talaga yan, sarado na. Well, darating din ng araw. Darating din ng araw. Hindi yung pupunta ng impyerno. Hindi naman totoo yan, mga kapatid. Pag-usapan natin yan sa sunod. Ano?
Darating ang araw na pag ika'y humarap na sa iyong Creator, sa iyong Diyos, kung sino man yung Diyos ninyo. Sa tingin ko, iba-iba tayo ng Diyos eh. Katoliko ay mga Kristiyano tayo, pero palagay ko, iba-iba tayo ng Diyos eh. Pagharap ninyo roon, sasabihin sa iyo, tingnan mo nga yung mga nagawa mo nung ikaw ay nasa dimension na physical, dimension na material. Sigurado yan mga kapatid. Doon mo pagsisihan ang mga opportunities na ibinigay sa iyo ng iyong Creator, sinayang mo. Kagaya ni Bongbong ngayon, sinayang niya ang kanyang opportunity na magiging sanang pinuno ng bansang ito. Sa kasamaan ng history ng kanyang pamilya na gawa niyang kanyang ama, napili pa rin eh. Ibig sabihin, binigyan siya ng pagkakataon ng Diyos. Kaya lang sinayang niya. Ito rin ang mangyari sa iba nating mga politiko na bigyan ng pagkakataon. Hindi pa nila makita ngayon yan. Walang impyerno mga kapatid. Pero iyong pagsisisi, panghihinayang, at iyong pagharap doon sa Creator mo. Yan ang impyerno, hindi physical na impyerno, pabihira naman oh. Palangoy-langoyin ka sa dagat-dagat ang apoy forever and ever. Ewan ko kung ganyan ang Diyos ninyo, no? Pero ang Diyos ko kagaya sa Diyos ni Digong, He is not a stupid God. He is a loving, loving, loving God. Pag ang iyong Diyos ay nagkamali ka lang dito sa existence na ito, ay susunugin ka dun forever and ever. Meron pang version, palangoy-langoyin ka raw sa dagat-dagatang apoy. Ay nako namang Diyos na yan. Kung yan yan, ayaw ko na lang din sa Kanya. Hindi ko naman ginustong pumunta dito sa mundo. Sino bang nagkagustong pumunta sa mundong ito? Lalo na ako. Linagay ako sa mahirap na pamilya. Abusado pa yung ama. Ano? Wala naman akong gustong pumunta rito. Pagkatapos hindi ko lang alam na ito pala ay kasalanan o di kaya ginawa ko dahil di ako naniniwala nito. O kaya talagang nadala na ako sa katawang ito na siya rin ang nagbigay. Susunugin niya ako sa impyerno. Mukhang unfair talaga yan mga kapatid. Ewan ko no. Pero ang aking Diyos ay hindi ganyan. Kaya ang laki kong pasalamat. Dahil kahit ako ang dami kong kamalian noon, dami kong kamalian, I considered it also kasalanan. Mga kasalanan, hindi lang isa eh. Na ako'y nakapanakit sa aking kapwa. Siguro nakasira din ako ng buhay. Ano?
Ang lahat ng yan ay alam ko, hindi niya titingnan. Titingnan niya ako, no, na nagbago. Hindi ko na rin kailangang sabihin o kaya kung gusto ninyo mga kapatid, doktrina niyo yan eh, na magpabautismo, tumanggap sa ating Panginoon Jesucristo, okay lang din yan. Pero sana makita din sa buhay ninyo, no? Kung ano man yung inyong mga pinoprofess at tinuturo. Sige mga kapatid, dito na lang muna tayo. Medyo anong oras na. Papasok pa kasi, maghahanap buhay pa. Ito nga yun eh, sinasabi kong struggle eh. Pagdurusa, pero napakasarap na pagdurusa. Hindi gagaya ng pagdurusang nakita natin sa mga taong lumalaban, nakikipaglaban, nakipagbuno, hindi dahil kailangan talaga nila. Kung hindi, kailangan lamang ng katawang ito. Kailangan lamang kung ano man yung naisisiksik natin sa ating mga kaisipan. Mga paniniwala at mga ideology na sa tingin natin, tama, pero ito pa ay nagdadala sa atin doon sa isang kalagayan na ang nasusunod, hindi na tayo yung tunay nating kalikasan, kung hindi ang katawan at utak na ito. Mapagpalang araw po sa ating lahat.